May mga komite ng pamumunuan ng miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ng Maguindanao del Norte matapos aprubahan ang resolusyon sa sesyon araw ng Huwebes. Ang detalye sa report.
Sa lingguhang sesyon ng Sangguniang Panlalawigan ng Maguindanao del Norte, isinapinal na ng konseho ang mga pamumunuang komite ng bawat board members sa probinsya.
Tatlo yung resolution na na-approve namin ngayong araw na to. Yung approval of the standing committees ng mga board member, and then yung confirmation of the appointment of provincial administrator, yung dating governor natin si Governor Datu Salipuddin Tucao Mastura, confirm as a provincial administrator ng province of Maguindanao del Norte. Approve namin yung deed of donation ni Governor Datu Tucao Mastura sa pag-receive niya ng transport vehicle ng PCSO, like ambulance.
Tatlong komite ang napunta kay Board Member Darwin Panga.
Katulad ng sinabi ko kanina, namili kami ng mga committee. Una-una, napunta po sa akin yung peace and order. Pangalawa is yung local governance. Pangatlo po, yung sa health.
Samantala, pamumunuan naman ni Board Member Masur Birwar ang Committee on Environment, Disaster, Risk Reduction at Infrastructure. Si Board Member Baby Datsin Swat ang umupong Committee Chairperson ng Elderly, PWD, and Single Parent, Transportation and Communications at Committee on Rules and Privileges. Hawak ni Board Member Michael Kida ang chairmanship ng Committee on Agriculture and Fisheries and Food Security, Committee on Energy and Science, at Committee on Budget and Appropriation.
Ang inyong lingkod po ay chairmanship po ng Committee on Environmental and Risk Disaster and chairmanship ko rin po ang infrastructure at marami pa pong ibang aking mga naging na member ng iba't ibang committee.
Meron akong tatlong standing committee na na-approve. Una yung Committee on Elderly and PWD and Single parents. At pangalawa, yung transportation and telecommunication. At ang pangatlo, yung Committee on Rules and Privileges. So yun po yung mga nahawakan kong mga at tatlong committee. And yun na nga, yung sa Committee on Elderly ay dating na-include yun sa Women and Family. Ngunit sa bagong batas ngayon, kailangan mabigyan siya ng sariling committee talaga na i-set aside sa ano, kumbaga, different committee talaga. Huwag siyang pagsamahin sa children, women, and family.
Committee on Agriculture, Fisheries and Food Security, Committee on Energy and Science, and Committee on Budget and Appropriation. Well, kasi unang-una, ang Maguindanao del Norte basically is an agricultural province. So paigtingin natin yung ating agriculture, fisheries, especially ito, nakikita niyo yung effect ng global warming. No? We have to encourage all our constituents in Maguindanao del Norte na magtanim ng mga high-value crops, permanent high-value crops, so na magkaroon ng micro, macro economic impact at yung livelihood ng ating mga farmers ay lalong mapataas. Sa energy naman, alam niyo ang Maguindanao del Norte is patay sindi ang kuryente, di ba? So we need to address this at if possible, we have to call the attention of the Magelco manager to explain why, di ba? Kailangan yun because the SME, yung provincial capital mismo, ay talagang pag gagamitin ng Magelco, hindi niya kaya i-sustain yung kuryente. At kung sinong papasok na investor?
Nangako si Vice Governor Datu Marshall Sinsuat na susuportahan ng konseho ang anumang hakbang ng ehekutibo para sa ikauunlad ng lalawigan at kapaki-pakinabang sa mamamayan.
Lahat ng nakikita natin na makatulong kay Governor para sa probinsya natin ay ginagawa po namin sa legislative para makasupport na magawa ni Gov yung lahat ng magandang plano niya sa probinsya.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.